Anong maipapayo mo sa mga ano, tulad mong Bisaya na pinapapunta dito sa Luzon?
Kung kayo nga susubukan yung pumunta rito sa Luzon, huwag nyo nang subukan kasi yung dinanas ko rito, ganoon din ang mangyayari sa inyo.
Sariwakwakan na!
Sabik ka na ba, boss? Sabik ka na? Oh, Nike yan, guys. Alaala mo sa akin. <laughs> Ha, boss? Sure ka na?
<laughs> Alas di ako nakatulog.
Ay, <laughs> baka kanina ka pa dyan.
Kanina pa nga po ako, alas 12.
<laughs> Alas 12 dyan? Hali. <laughs> Alas 2 pa lang guys, 2:30. Alas 12, nandyan na daw siya. Tara na po.
Hindi po.
Anong masabi niyo sa Luzon?
Eh, kalimutan na kita, hindi na kita <laughs> alahanin nga nakarating ako rito.
Paano pag ano, sikat ka na, hindi mo na ako dadalawin?
And, hindi naman po mangyayari po yun. At saka may communication naman po sa cellphone.
Aba. Tara.
Maraming Paalam po ako rito sa Luzon.
Babay ka na, boss. Hindi na?
Ang bigat. Ito lang naman. Yung kape po namin, ayun, tumulo na.
1, 2. Kuya Jerry, yung kariton mo.
Wala na sir yung kariton. Pinamana na doon sa ano.
Makikita mo, andito na yun, no? <laughs>
Malayo na yun sir, marating sir, yung kariton na yun. Pag ano, yung may kariton, kaya mami permis doon yun. Doon ko na po.
Time check, time check boy, time check.
Natin guys.
Bayaw, kaya mo?
Yung 3:44 guys.
<laughs> 3:40 po. Ayun, eh, pinakita niya po yung jowa niya eh.
Oh, nakita ko sira ako cellphone.
Ayan. Ayan guys, papunta na po tayong Muñoz ulit at babalik. <laughs> Wala daw po palang bus ngayon doon. <laughs> Ayan o.
Natuyo yung dagat.
Happy ka ba, Kuya Jerry?
Masayang masaya sir.
Na hindi ka tuloy?
<laughs> Halos hindi nga ako nakatulog. Nagsimula ako natulog alas 11. Mga kalating oras lang siguro sir.
<laughs> Tulog mo? Parang ano ah, nasa ibang bansa ah.
Sabi nung si Kio, bakit gising ka?
<laughs>
Eh, lalakad kayo ng alas 2. Hindi ako makatulog.
Hindi ka ba makatulog?
Excited na umuwi.
Uy.
<laughs> Uy. Ayan guys, sinasabihan po namin siya na ano, di ba't kapogi mo dyan?
Ulit na bagay ba?
<laughs> Sinasabihan po namin si Kuya Jerry na ano, gumawa po siya ng GCash niya, tapos Facebook page niya. Kasi po, tutulungan namin siya na ano, umasenso yung page niya. Ang mga vlogger po, hingi po tayong tulong para po ma-share po at dumami yung followers niya, ganun po. Magiging siya daw po si Boy Tapang pagdating ng araw. <laughs> Mention mo na yung chicks mo ah. <laughs> Joke lang.
Wala na bang atrasan, Kuya Jerry?
Wala na, sir.
Baka magbago pa isip niya.
Kaya ibaon ko na to sa libo to <laughs> dinanas ko dito.
Ayaw mo nang maulit. Eh sabi eh, ano, bibigyan ka daw ng kariton doon.
Ay, hindi na, sir. Ay, hindi na, sir. Kaya sila na lang, sir, ano ng kariton, sir, kasi talagang ano na ako, sir. Focus na ako kung anong mayroong pagkakakitaan ng maganda nga hindi nagagaya ng kariton.
Yun. Anong may papayo mo sa mga ano, tulad mong Bisaya na pinapapunta dito sa Luzon?
Kung kayo nga susubukan yung pumunta rito sa Luzon, huwag nyo nang subukan kasi yung dinanas ko rito, ganoon din ang mangyayari sa inyo.
Mahirap dito.
Sobrang hirap.
Ayun pa pala. Tiga saan ka, kuya? Tiga?
Dumaguete po.
Dumaguete. Bisaya din yan? Ayun pala, may kasama. Ikaw, boy.
Taga dito lang.
<laughs> May driver pa tayo. Mukhang delikado tayo, guys. <laughs>
Malayo na tayo, malayo na nararating natin.
Uy, palabas na tayo ng tao.
Cabanatuan na kami, guys. Cabanatuan.
Santa Rosa.
Time check, 3:47 na.
Kaya tayo na kuwan.
Alas 2 kami umalis, 2:30. Ayan, na-late po yung kasama namin. <laughs> Filipino time, guys. <laughs> Si Kuya Jerry, alas 12 daw, inaabangan na kami.
Pilipino tayo.
Alas 2 pa yung alis namin. Ayan, wala ka ba naisip na business, Kuya Jerry?
Pag hindi isda, sir, baboy na lang, sir.
Baboy.
Mag-alaga ng baboy.
Ay, the best.
Yun.
The best. Ka-farmers.
Kasi walang bumibili at ang baboy sa inyo.
Kasi doon, sir, ang ano, hindi pa nanganganak yung baboy mo, may nagbabayad na eh.
<laughs> Yun.
Malakas na road doon.
Ayan no, yung mga sponsor dyan no. Baka ano daw guys, yung mga tiga Butuan.
Hindi mo.
Shout out ka.
Baka may magbigay ng ano dyan.
<laughs>
Baboy, biik.
Baboy.
Ito meron to eh, di ba?
Wala na.
<laughs> Wala na ba?
Wala na. Naibenta na po.
Namatay na.
Oo, sayang.
<laughs> Iiwan na namin si Kuya Jerry. Nakakalungkot pero masaya siya. <laughs> Nakakalungkot din pero ganun talaga para sumaya yung puso ni Kuya Jerry.
So,
Marami naghihintay sa kanya doon sa Butuan City. May drum and lyre pa daw.
eh, nabigyan ng pagkakataon na umuwi sa Bisaya.
Bangungot po ba yung nangyari dito?
Bangungot, sir. Sobrang bangungot. Hindi lang bangungot, sir. Kasi dinanas ko lahat yung hirap dito sa kalye. Ilang taon din ako na humihiling sa taas na pauwiin niya ako. Eh, hindi naman din siya nakalimot din na yung lahat ng hiniling ko sa kanya. Ngayon, nagkatotoo na talaga.
Uy.
Yan.
Madami po kasi tayo, nakalista ka. <laughs> Pila-pila daw yung ano natin, kailingan. <laughs> Oh, perfect timing.
Perfect timing to, Kuya Jerry. Malay mo pag umuwi ka nun, lumubog yung barko eh.
<laughs>
Ay,
Ngayon, diretso ka na.
makakalangoy ako sir eh. Kaya ko magbabad sa dagat sir. Ang palutang-lutang sa dagat ng 2 araw.
Ano daw ano, ipapangalan mo sa page mo? <laughs>
Ah, ganoon lang din po, Jerry lang din po.
Dapat lagyan mo ng ano, Kuya Jerry, para alam namin na ikaw yon. Kasi pag Jerry, baka maraming Jerry.
Ah, Kuya Jerry.
Ayun, Kuya Jerry para ano,
Ah, maano lang nyo, Kuya Jerry Arienza Mendoza.
maganda. Tapos ang tawag mo sa mga nanonood sa'yo, mga bunso.
Bunso. <laughs>
<laughs> Mga bunso, good morning. Oh. <laughs> Ayos ah, kakaroon na ng page si Kuya Jerry. Biglang yaman to guys.
Mayaman na sir, pera lang kulang.
<laughs> Meron na lang kulang. <laughs> Parehas pala tayo eh. Ayan guys, update po namin kayo mamaya. Pag nandun na po kami sa ano, kainan at syempre gutom na din kami guys. Yan. Maghanap kami ng ano, kainan na.